So ito, pag-usapan po natin yung post mula sa kabilang kampo. Galing po ito sa board listed at pinag-usapan po yung paparating daw na bago dito sa noontime show ng TAPE. At inopen din po yung posibilidad na naghahanap po sila ng mga posibleng ipalit na pangalan kung sakaling hindi na nila gagamitin yung pong Eat Bulaga sa kanilang noontime show dyan sa GMA7. Okay, so basahin po natin pagkatapos mag-react tayo. Makahulugan ang sinabi kahapon ni Paolo Contis sa pagtatapos ng Eat Bulaga ng TAPE kahapon, December 7. O, sa loob daw ng 6 na buwan nila bilang mga bagong host ng palabas, napatunayan nilang kaya nila itong dalhin at tangkilikin pa rin ng mga tao. Okay? Minahal daw ng mga manonood ang mga bago nitong segment. Ayun, sinabi yung mga bagong segment. At saan mang barangay pumunta si Yorme at Prinsipe Sedi, ay Maunani at Butangi ang sinisigaw ng mga tao. Catchphrase na pinasikat ni Yorme. Nagbalikan na din daw yung mga dating sponsor at advertiser na dating nawala. At for the past months, napakita ng TAPE sa sponsors na they can successfully produce a show kahit wala ang TVJ. Eh? Nakakabilib din naman kasi ang TAPE, wala pang isang taon na ibangon niya ang Eat Bulaga. Sa akin totoo naman, may mga sponsors, meron din namang mga nanonood din, lumalabas naman yan sa NUTAM ratings, pero I'm not sure doon sa phrase na naibangon yung Eat Bulaga. So medyo ano ko doon. O samantala, tila may kinalaman ang sinabi ni Paolo tungkol sa isang malaking pagbabago sa kanilang noontime show. Ano kaya yung malaking pagbabago na yon? O, sabi ni Paolo, ayan po mga kapuso, panibagong araw na sama-sama pa rin tayo at ang masasabi lang po namin ay maraming maraming salamat po sa inyo. Yung sa closing remark niya to. Sinamahan niyo po kami mula umpisa, kaya sama-sama po tayo anuman ang mangyari, anuman ang magbago at anuman ang dumating na pagbabago, andito lang po kami para sa inyo. O, tinanong siya kung ang pagbabago ba ay may kinalaman sa titulo ng palabas. Ay, tinanong mo yung source pala, hindi si Paolo, okay? Tinanong din yung source kung itong pagbabago ba ay tungkol sa titulo. Ang sinagot ay hindi naman. O, sabi nito, kaya lang, syempre, nagche-check din si TAPE if worse comes to worse, anong title ang acceptable sa mga tao. Okay? Sabi nila, kasi sa advertisers, okay na sila. Wala naman na sila pakialam kung ano daw ang title ng show. Ang sure, Happy sila sa show. Okay? So, sa akin, that is a good thing. Alam nyo, that is a good thing na yung mga advertisers okay na na magpalit ng name itong sa tape. Kasi ibig sabihin nun, yan ang posibleng hindrance eh. Baka yan ang pumipigil sa tape para palitan yung pangalan nila dahil sa mga advertisers. Pero kung malaman nila na kahit magpalit sila ng pangalan, o kahit medyo malapit ng konti, di ba? At hindi naman magagalit yung mga advertisers, then they are more likely to see that option, to see that path, at magpalit na ng pangalan. So maganda ito itong balitang ito na okay daw yung mga advertisers kahit magpalit na sila ng pangalan. No? Yun. Sabi dito, kitang-kita naman na masaya ang mga advertisers dahil nung Sabado nga lang ay 49 minutes daw ang running time ng commercials. So, yan. Sa akin like I said, ang problema ko dito sa tape ay yung pangalan na Eat Bulaga. Pero as a show, di ba, as a company, maraming mga empleyado dyan, maraming empleyado dyan na kasama ng Eat Bulaga, TVJ, for how many years, di ba, yung mga naiwan dyan sa tape. Gusto ko din na may maayos silang trabaho. At kung tama yung binabalita na mas maayos na yung trato sa kanila ngayon pagdating sa mga benepisyo, o di sa akin, that's a good thing. Ayoko din silang mawalan ng trabaho. So, kung totoo yung sinasabi dito na ganun kadami yung advertisers nila, eh sa akin, good for them. Good for them at iniisip ko na lang yung kalagayan ng mga empleyado na nandoon. Okay? Tapos, sinasabi pa dito, ilang beses na daw naungusan ng tape Eat Bulaga sa ratings ang palabas ng TVJ sa TV5. Eto, may hirit sila sa TVJ dito. Dito sa article ng board listed. Eh, ayaw pangalanan kung sino yung source eh. O, pero may hirit, basahin natin. O parang sila kasi, ginagamit na lang nila ang title para maging relevant ang show nila. O, tungkol to sa TVJ, ginagamit na lang daw yung title. They just want drama as usual. And nakikita namin na doon na lang nabubuhay si EAT ng TVJ. Pag wala silang issue na related sa Eat Bulaga, nawawalan sila ng relevance at bumabagsak ang show nila. So ito, meron ding sinabi tungkol sa tape. Kung matuloy nga ang pagpapalit ng titulo ng palabas, panibagong yugto na naman ito para sa tape. Tatangkilikin pa rin kaya ang show nila ng mga manonood kahit iba na ang pamagat ng show? Okay? Ito yung opinion ko.
Tingin ko nga, mas may chance maging successful yung kanilang show kapag nagpalit sila ng pangalan. Kasi yun naman ang malaking issue ng maraming mga tao eh, at yung ginawa nila sa TVJ. Pero kung bitawan na nila, hayaan na nila, ibalik na nila ng buong buo sa TVJ at hindi na sila makipagkasuhan pa o makipag-away pa. 'Di ba? It would lessen yung pong galit ng mga tao, ng mga fans. And yung pong mga artista na maaring ayaw mag-guest dahil Eat Bulaga pa rin yung pangalan nila, mag-guest na po yan yung mga kapuso na artist. 'Di ba? So, yung mga tulad nila Alden Richards, mga tulad ni Michael V, 'di ba? That will open more doors for them. 'Di ba? And nakakalungkot nga pinahaba pa ng ganito, pinaabot pa ng 6 na buwan bago tayo nagkaayos ng ganito. Pero sa akin, it's not too late naman to have a change of heart. At pag nagpalit na ng pangalan sa akin, ako wala na akong problema talaga dyan sa show ng tape. Basta mapalitan lang yung pangalan at si Eat Bulaga, ito okay na. And hopefully po ay yun nga, magkaroon ng change of heart yung pong mga owners po ng tape. And magsimula na yung healing. Okay? Kasi may pinagsamahan naman eh. 'Di ba? Tsaka yung mga empleyado diyan, 'di ba, na naiwan sa tape. 'Di ba? Mahaba din ang pinagsamahan niyan yung mga nasa TVJ ngayon. So hopefully, if magpalit na ng pangalan, they can start the healing. Eh, yun naman ang ano natin, yun naman ang personally yun ang gusto ko. Meron talagang ibang mga vloggers galit din talaga sa kanila, <laughs> pero ako hindi. Yun lang yung sa akin. So hopefully nga po magkaroon ng change of heart. Maybe this is a start of that. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye mga Dabarkads.